Tayo, blessed na blessed tayo ng panahon natin. Bakit, Dok? Nakapaglaro tayo sa kalsada eh. Totoo, hindi? Tumbang preso, patintero, luksong baka, Chinese garter, piko, agawang base, tagu-taguan. Tama? O ngayon, Dok, kung nakapaglaro tayo sa kalsada, anong koneksyon? Ito ang koneksyon. During those times, pinagpawisan tayo. Naarawan tayo. Nakapag-ehersisyo tayo. At higit sa lahat, nagkaroon tayo ng maraming kaibigan. Tama? Pero that was before. Ngayon, may kailangan kasagutin sa akin. Bakit sa mga anak at apo nyo ngayon, sa loob lang ng tahanan nyo, radiation ng gadgets at cellphone ang kaharap ilang oras araw-araw? Kapatid, titigan mo ko. Seriously? You are killing your own kids. Ang linaw-linaw ng nakasulat, gadgets and cellphones should only be given if the kid is already twelve years old above. Why? Meron na silang immune system to protect them. My goodness, anak at apo mo, tatlong taong gulang pa lang naka-cellphone na. Nag-iisip ka ba? Ha? Nasa tamang pag-iisip ka bang magulang ka? You are killing them! Tatlong taong gulang naka-cellphone? For what? Ang tatamad nyo kasi mag-alaga! Kaya huwag kang iiyak pag namatay ang anak mo na maaga. Wala kang karapatang umiyak. Oh, debate? Halika. Tingnan nyo, wala. Hindi marunong makipagkapwa-tao. Bakit? Walang kaibigan eh. Ang kalaro, virtual. Bigyan ko kayo ng psychological exam assignment para malaman mo kung totoong mapagmahal na magulang ka. Gusto matutunan? twenty seconds lang to, pero gagawin mo to, dapat mag-isa ka lang, wala kang ibang kasama. Okay, sa bahay mo, kahit saang place, wag lang sa C R, either sala, uh, or, or, or sa, ba- sa kwarto mo, upo ka, twenty seconds lang. Pag upong pag-upo mo, pipikit mo yung mata mo and you will start to imagine. Anong i-imagine mo? Karga-karga mo ang pinakamamahal mong anak na nag-aagaw buhay. Sumusuka ng dugo, tumitirik yung mata, sumisigaw sa iyong hindi ko na po kaya. Kapag kaya mong ipikit ang mata mo ng more than thirty seconds, kapatid, wala kang babaguhin sa ginagawa mo sa anak mo ngayon. Bakit? Kahit mamatay siya ngayong araw na to, no problem. Kaya mong lagpasan yon, you can move on.
Pero kung ayaw mong ituloy yung ganong klase ng imagination, uy, teka lang, ayoko. <sighs> Hindi mo pa kaya. May pagkakataon ka pa. Magbago ka na at umpisan mo yan mamaya.